Balita naman sa Bicol Region, dalawang miyembro ng Communist Terrorist Group ang sumuko sa mga otoridad at nagbalik loob sa pamahalaan ng Camalig sa Albay at nagpahayag ng kanilang hangarin na muling maging bahagi ng lipunan sa isang mapayapang paraan. Ang report mula kay Police Staff Sergeant Mercolito Levendino Jr.
Kusang loob na sumuko ang dalawang miyembro ng Communist Terrorist Group sa mga otoridad sa bayan ng Camalig sa lalawigan ng Albay. Kinilala ni Police Major Armel A. Obinque, Chief of Police ng Camalig Municipal Police Station ng Albay Police Provincial Office, ang mga sumukong rebelde na sina alias Ekong, 33 taong gulang, binata, magsasaka at isang alias Badoy, 55 taong gulang, may asawa, magsasaka at parehong residente ng Camalig Albay at mga miyembro ng Milisya ng Bayan, Platoon 3, SRC 3 BRPC. Ayon kay Police Major Obinque, ang mga nabanggit na rebelde ay sabay na sinuko rin ang isang improvised anti-personnel mine bilang pagpapakita ng kanilang katapatan at sinseridad na magbalik loob sa pamahalaan. Nasa kustodiya na ng Camalig PNP ang nabanggit ng mga rebelde para sumailalim sa proseso para sila ay ma-enroll sa mga benepisyo sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP ng pamahalaan. Patuloy na hinihikayat ng PNP ang mga miyembro ng mga rebeldeng grupo na magbalik loob na sa gobyerno para magkaroon ng normal at tahimik na pamumuhay kasama ang kanilang pamilya dahil dito sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka. Mula po dito sa Legazpi City, ako po yung Police News Network Correspondent, Police Staff Sergeant Merculito P. Lobendino Jr. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.